Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang role ni Klay Thompson sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na pinakabagong trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Sa pagsali nga po mga katrops ni Klay Thompson sa lineup ng Dallas Mavericks, ay magkakaroon na nga po siya agad dito ng immediate impact sa kanilang team sa susunod na season. Pero isang malaking katanungan nga po ngayon ay kung ano nga ba ang magiging role nito sa kanilang rotation. Well, ayon nga po sa ibinulgar ng kanilang head coach na si Jason Kidd, expect na nga daw po neto ang kanilang magiging starting shooting guard o starting small forward sa kanilang lineup next season, kung saan kukunin nga po nito ang trabaho ng pagiging catch and shoot player at floor spacer para makagalaw at makapag-penetrate ng maayos sina Luka Doncic at Kyrie Irving sa loob ng court. Maliban rin nga po dyan ay kaya rin naman nga po nito na gumawa ng kanyang sariling tira sa mga isolation plays, kaya more scoring nga po talaga magiging prioridad ni Klay sa Dallas Mavericks. Pero hindi rin naman nga po puro opensa ang role nito sa kanilang team, bagkus isa rin naman nga po siya sa kanilang magiging perimeter defender na siyang babantay sa mga best shooter ng kanilang mga makakalaban sa darating na bagong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na pinakabagong trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Since nga po mga katrops, official lang pumirma ng bagong contract extension si Stephen Curry sa Warriors nung nakarang araw, ay imposible na nga pong mangyari ang paglipat niya sa Lakers sa pamamagitan ng isang trade. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na wala ng pag-asa na magkasama pa silang dalawa ni LeBron sa isang kupunan. Sa katunayan, meron pa nga pong lumabas na balita ngayong araw para mailipat si LeBron sa Golden State Warriors, at ito nga po ay sa pamamagitan ng isang blockbuster trade kung saan kakailanganin nga po ng G S W na i-offer sa Lakers ang kanilang mga players na sina Jonathan Kuminga, Gary Payton the second, Moses Moody, Andrew Wiggins, isang future first at second round pick. Ngunit imposible rin naman nga po na mangyari ito ngayong off-season o next off-season, since mismong si LeBron James na nga po nagsabi na gusto nga po niyang makasamang maglaro ang kanyang anak na si Bronny James sa Lakers. Sa madaling salita, hindi nga po niya ito iiwan para lamang lumipat sa Golden State Warriors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.